Yo, what's up mga ka-famous? Yan. Deliver tayo ngayon dito sa San Juan, Cabangan, Zambales. Ang ating Big Bang Electric E-Bike. Ah, naka one thousand five hundred watts, tsaka sixty volts, twenty-three amperes. Yan. Naka solar panel na rin siya. Yan. Nagabil sila. Yan. May Bluetooth speaker na rin. Yan.
Anong ngalan ng Bluetooth
Tapos ang ating mga freebies, mini fan, trapal.
Ay,
Tapos crown light. Yan. Naka-crown light na siya. Tapos meron siyang extra tire. Yan. Tapos yung upuan niya is compartment na rin. No? Naka-compartment na. Yan ang ating Big Bang electric e-bike. From San Juan, Cabangan, Zambales. Nagabil sa atin ng unit. Ah, uh, sure mo lagi lang, kunyari naka-handbrake ka, no? Sure mo lang lagi lagi nakababa, no? Para maiwasan natin yung ano, uh, pagsunog ng motor, no? Tapos bago ka ulit mag handbrake yan, sir.
ito, handbrake na to.
Yan, pataas. Pagbaba, yan, okay na. Yan, release na siya, no? Bago ka magsususi. No? Yan. Tapos makikita rito sa panel natin yung ano, uh, indicator ng battery, yan. Tapos kilometer per hour natin. Tapos yung speedometer natin na, sir. Yan. Tapos ito yung busina natin. Yan. Tapos yung wiper natin, ito lang, no? Baba mo lang. Yan. Tapos flasher natin, sir, baba mo lang dito. Kaliwa, no? Tapos kanan, taas. Tapos sa ilaw naman natin, ito lang. Yan. Ah, uh, yan.
Mag-ilaw. Tapos ito sir, ito uh, sa crown light sa taas na. Tapos uh, sa taas. Tapos kasama yan dito yung sir sa under doon, no. Meron tayo rito, no. Sabay yan. Pag pinatay mo yung crown light, oh sir, baba mo muna yan, no.
Ba hindi, bago magsusi, ibaba mo ito ah.
Yan. Tapos yung low medium natin sir, no, yan. Yan. Medium high, no. Tapos drive reverse. Pag reverse mo sir, meron ka, ah, wala pa palang ano, no. Wala natin ikabit, no. Yan na. Ah, hazard natin sir ito. Atake mo lang yan. Ah, push mo lang pala. No. Tapos atake mo lang yan konti, release mo na.
Baba, ibaba.
Ah, yan. Push mo lang yan. Hindi, hindi mo ibababa sir. Push mo lang.
Ah, Pag yung na-reverse ko na.
Ayan. Ah. Tapos sa mini pan natin sir. Yan. Lakas oh. Para ka naka-aircon. Tapos ang pagpatay mo lang, ito lang guys. No. Tapos kung ayaw mo naman magsusi sir, meron tayo sa keyless. No. Pindutin mo lang siya ng sunod-sunod, no. Yan, no. Keyless ha, keyless. Pindutin mo na siya ng sunod-sunod hanggang mabuhay. Yan, no. Pagkabuhay nga sir is uh, ready na siya ulit, na. Tapos ang pagpatay mo lang, gitna. Yan, gitna lang.
Walang unlock yan.
Uh, meron tayong anti-theft alarm na sinasabi.
Unlock meron.
Pag nag anti-theft alarm ka sir, pag ginalaw nila yan, yan, naglalak yung gulong niya, no?
Oo.
Naglalak na. Tapos ang pagpatay lang din, gitna lang din, no? Puro gitna lang, no? Kaya naka anti-theft alarm ka. Anti-theft alarm ka. Nagsusi ka, no? Pag susi mo, yan, di siya andar na. Kailangan kung saan mo siya binuhay, doon mo lang din siya papatayin. No? Bago mo patay yung alarm. Ito lang din, gitna lang din. Yan. Unlock lang. Ah.
Kasama na lahat yan dito.
Yes, sir. Magkakasama na yan. Na. Tapos sa ano natin, sir, ah, uh, meron tayong brake sensor, no? Pag nakaapak ka rito, sir, hindi siya under. Yan. Hindi, hindi siya under, meron siyang brake sensor na. Yan. Na. Yan, hindi siya under yan. Kailangan hindi ka, hindi ka nakaapak dito. Na. At isang paa mo lang, isang paa lang yung gagamitin mo, no? Huwag yung dalawa. Kasi mamaya kasi, nakokontra mo yan. Pihit ka ng pihit dito, ayaw mandar. Na. Kailangan, hiwalay, ano lang, no? Ganyan lang, no?
Parang, parang ano rin ah.
Tapos sa Bluetooth speaker natin, yan. Uh, press mo lang sir ng madiin to. Yan, no? Tapos, uh, ano mo lang siya ulit. Naka-ready na yung Bluetooth natin, no?
Ano bang ko ng B T?
Oo, oh, B T, ganyan sir, na. Basta, mag, mag, mag-prepare naman po yun eh, sa, sa ano yun, sa Bluetooth nyo eh.
On na to. On.
On ako na siya. No? Tapos pagpapatay mo sir, din mo lang ulit. Mamatay na, no?
Yan.
Ito yung lipat.
Uh, ito. Ito yung lakas niya.
Ito yung ano niya.
Ito, ito, volume niya. Yan. Tapos sir, dito naman tayo sir, sa ano natin. Sa panel naman natin sir, sa solar panel natin. No? Bali ito sir, nakaset na to, no? Nakaset na siya ng sixty volts. Wala ka nang gagalawin dito. Basta lagi itong tingin mo lang lagi, itong pin na yan, lagi nasa gitna, no? Hindi siya pwede mag seventy-two, hindi siya pwedeng mag seven, uh, forty-eight, no? sixty lang. Kasi pag naka seventy-two yan sir, sisirain niya yung battery mo. No? Lolobo lang yung battery mo, no, pag naka seventy-two, no? Hindi ka rin pwede sa forty-eight, no? Masisira lang yung battery mo.
Ito nasa gitna lang, huwag nang gagalawin.
Basta nasa ano ka lang, sixty volts ka lang. Yan.
Siguro.
Bali naka ano yung ano siya sir, uh, sixty-eight ngayon siya. sixty-eight volts siya ngayon, no? Ibig sabihin, full charge siya. Malalaman mo siya pag nagcha-charge, nagbi-blink yung red niya. Na, yan, nagbi-blink yan.
Oo. Pero wala nang galawin yan. Tapos
Oh, wag mo nang gagalawin yan sir, no? Basta permis lang siya dyan, okay na siya, no? Tapos sir, kunyari di mo siya di mo siya gagamitin ng ilang araw, no? Ng tatlong araw or isang linggo or higit pa.
tanggalin yan.
Disconnect mo lang to. Yan, tatanggalin mo lang yan. Yan. Pagtanggal mo niyan, siyempre magkakarga pa rin yan kasi meron kang solar, no? Useless lang din yung pag ano mo ng ano. Ito naman tatanggalin mo, yung fuse dito. Ito. Ito sir, yung fuse na to. Yan.
Pag hindi ginagamit.
Uh, tanggalin mo rin yan. Kasi ito sir, wala tong on-off yung solar controller natin, no? Ito itong fuse na to. Kahit bunutin mo lang sir ng ano, ng pliers o kaya long nose.
Dito.
Oh, yan, yan, yan. Ito, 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 ito. Itong fuse na yun, no? Yan pula na yan.
Oo.
Ah, yan pula na yan. Yan. No.
Pag uh, hindi na ginamit.
Oh, pag hindi mo siya ginagamit ng ilang araw, no? Kunyari, alis kayo. Hindi mo siya ginagamit ng mga isang linggo, isang buwan o higit pa,
Kailangan tanggalin rin.
tanggalin mo rin. Mag- i-disconnect mo rin siya, no? Kasi magkakarga pa rin sa battery kasi nakakonect sa battery yung solar panel natin, no?
Tanggalin din yan.
Ito, hindi na to. Kahit ito na lang, sir.
Hindi yung
Ay, sa battery, oh, tatanggalin mo to. Kasi nagkakarga pa rin yan, sir, eh. No?
tapos pagbalik, ganun din.
Ganun lang din, sir. Ngayon, pag nabasag mo sa sir, meron namang reserba dyan, no? Bibigyan ka namin reserba, no?
Price na yung tubo.
Uh, pliers o kaya long nose, ganyan, no? Bali, ito yung ano niya, sir.
Ito yung
Reserba niya, no? Use niya. Okay.
parehas pala tanggalin para.
Uh, pares mo tanggalin, sir, para hindi mag-diskarga, no? Tapos, sir, uh, sa reverse cam natin, no? Yan, pag nag-reverse ka, yan, no?
Oh, ayan, meron
Na, makikita siya na. Yan.
Kita, kita.
Ganda, may camera.
Ah, may camera siya na, sir. Yan. Tapos, bago ka mag-reverse, sir, ah, full stop muna bago ka mag, ano, mag-reverse. Ganon din, pag mag-drive ka ulit, galing ka sa reverse, full stop bago ka mag-drive na. Pag yung umaandar pa eh, nag-reverse ka, nag, nag-reverse ka, bigla ka nga under, uh, mag-drive po.
Ah, dapat, ah, ilan ba yung full stop niyan?
Full stop ka muna. Hindi, full stop ka muna, sir, ng ano, ah, brake.
Ah.
Brake ka muna.
Halimbawa po, umaandar kayo, di ba?
Umaandar ka.
Magre-reverse kayo. Kailangan nakahinto muna yung naka-full stop muna yung e-bike bago nyo
Oo.
Ah.
pipindutin yung reverse. Kasi umikot pa po yung mga gear minsan.
Ah.
Oo, umiikot pa siya.
Ay, stop muna bago ka mag, uh,
Oo. Tapos sa compartment natin, sir, nakita niyo naman ito. No? Bukas mo yan, sir. Atake mo lang dito. No, atake mo lang. Yan. Automatic yan.
yan.
Tapos, pagbalik, yun lang din, sir. Yan. Una, iuna mo lang yan. Yan. Tapos, meron tayong ano, extra rito. Tubeless na rin to na, sir, no? Yung mga gulong natin, tubeless yan, no? Tapos, sa mga preno naman, sir, parang motor lang din, no? Naka-dam brake lang naman din to. Adjust, adjust lang na, sir.
Pero okay na yan, okay na.
Okay na, sir. Ngayon, te-, uh, test drive mo na lang na.
Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Innovation runs on electricity. Our future is electric. Araw-araw biyahe, traffic sa kalsada.
Up, yeah.
Pero no more hassle, may bago kang kasama. Famousso e-bikes para sa masa. Famousso Bikes. Ride the change, change. Di kalidad abot, kaya no more range. Innovation runs on electricity. Our future's electric, come and ride with me. Mas mabilis, mas malinis, tipid pa sa bulsa. Eco-friendly ride, proud ka pa diba? Biyahe mo sigang bongdong astig, sama-sama sa famous, famous trip. Famousso, invitation run for Six City. I'm a sushi legacy, my trick.
Uh, replacement warranty sa motor, battery po siya sa controller. Sa other parts po sa ito yung three months replacement.
Three months po yun.
Sa other parts po, gaya ng mga ilaw, charger, mga electric fan, is hindi na po siya kasama, no?
Ah, yung ano na.
Yes, yes.
Yung ilaw. Ano yun? Mm.
Okay.
Tapos hindi ko po tayo uh, nagkaka-problema yung unit ko. Tapos kung madala niyo po siya doon, mas maganda po yun, no? Dalhin niyo na lang po, no? Kung hindi niyo naman po siya, okay, po, okay. Kung hindi niyo naman po siya madala doon, is uh, pwede, pwede po kayong kumontak sa amin, pwede po namin niya, pwede po namin niya, pwede po namin niya kuhain dito, pero may transportation na po tayo ng babayaran.
Mountain
Tapos sa transportation lang po ako, halimbawa may nasirang parts, kung ano lang po yung nasirang parts na nasira, is yun lang po yung babayaran mo sa amin. Kasi yung transportation, yung gagalaw, yung gagalaw po is different labor, wala po kayo mag parts lang po.
Yan.
Just in case na magka-problema, o may pagkatanungan pa kayo, is mayroon po tayo contact number.
Kasama niya yung undergo sa taas. Baligtad din. Pero,
May pwede rin po tayo sa Facebook page.
Um,
Tapos sa uh, yung warranty nyo is mag-start na po ngayon yung ako ngayon, ngayon po nga.
ngayong buwan to.
ngayong araw.
Yeah. Ano po ba ito?
Hindi na.
Ganyan lang. <laughs> Hindi ko makakita.
Ano ba tayo natay? Uy, magasgas mo yan, hoy!
Kasi yung kasama namin na pamangkin niya, doon dito sa inyo bumili.
Opo.
Sinama, sinama doon.
Saan po?
Sa inyo. Kaya, taga, ewan basta taga dito din daw.
Hindi, sa tiga saan po? Tiga saan po?
Kaya nga siya, kaya nga siya
Baka dyan sa ano, sa New San Juan. Four wheels din po na green. Ah, yun.
Hindi ko rin alam ko basta dito.
Okay.
Kaya nga siya,
Opo.
Kaya green din pala tayo. Kaya pala green din.
kaya sabi niya, oh, nanti sabi niya,
Ha? Ah.
sabi niya.
Yung sino bumili. Tapos yung vehicle information, yung four wheels electric bike, tapos sa uh, model niya, Big Bang with solar green, tapos sa uh, motor number po. Ayan, yung mga nakalagay sa naka-indicate na mga motor na.
Kailangan itago ko to.
Opo, tago niyo po yan. Para ma'am, pag in case na magpaparepair kayo, is hinahanapan po namin yung, yung mga nagpamalikat ano.
Mm.
Tago niyo. Sa personal ko.
Wala pong bayan. Wala pong problema, di ba, kahit naka-video ko.
Ha?
Wala pong problema kahit naka-video.
Red doors ko, sir.
Kabila po mo.
Ito, kahit dito to, sa kanila ng motor eh.
Hindi, mas maganda na ano.
Kasi pareho naman ako eh.
Ah, sige.
Kahit ako yan.
Mga ka-famous, thank you for watching!